Paano ko nga ba ginagamot ang skin hot spot ng mga aso ko? Masakit yan, kaya kailangan gamutin agad. Ganito lang naman ang ginagawa ko. Ayan o. Ilalagay ko dyan sa loob ng pagkain nila itong ivermectin. Ito kasi talagang ginagamot ko kapag may mga skin hotspot sila. Ginagamot ko sila ng twice a day. Dapat pinch lang yung ilalagay nyo. Depende sa laki ng aso nyo. Kasi pangbaboy talaga itong gamot na to. Pero pwede rin naman sa aso. Nakalagay naman yan doon sa mismong pack. Pag babasahin nyo sa likod. Kaya pinch lang kasi maliit lang naman ang mga aso. Saka pangit ang lasa nito. O ayan, di ba? Sealed na sealed na yan. Pag ba naman naamoy pa ng aso ko yan, ewan ko na lang. Ayan na siya nakaabang. Mm, lafang. O, di ba? Pa, ka, ha, ubos.